Maghahain ng petisyon ng PNP para malinawan ang inilabas na RTC Branch 15 sa Davao City na Temporary Protection Order sa KOJC Compound. Ayon kay DILG Secretary Benhur Abalos, nakasaad lamang dito ang pagtatanggal ng polisiya o ng pulisya sa mga barikada sa paligid ng compound, bagay na hindi naman daw nagiging hadlang sa kalayaan o seguridad ng mga miyembro ng KOJC. Para rin sa DILG, walang nakalagay sa utos ng korte na lisanin ng PNP ang loob ng KOJC compound, kaya naman ipagpapatuloy ang operasyon sa pagsisilbi ng warrant of arrest laban kina KOJC leader Apollo Quiboloy at iba pang mga akusado. Ganito rin ang pananaw ng PNP at ang inilabas na order ay hindi para pigilan ang kanilang mandato sa paghahain ng warrant, bagay na kanilang ipagpapatuloy alinsunod sa legal na proseso at karapatang pantao. Muli ring iginiit ni PNP Chief Police General Rommel Marbil na lehitimo ang kanilang naging aksyon sa KOJC compound at hindi para manghimasok sa karapatan ng mga miyembro nito. Sa kabila naman ng magkaibang pananaw, itinuturing ng legal counsel ng KOJC na si Attorney Israelito Torreon na magandang development ang Temporary Protection Order mula sa korte. Ngunit umaasa siyang lilisanin na ng mga pulis ang kanilang compound.